Mainit ang debate sa Senado kung dapat na bang ibasura ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte matapos itong ideklara ng Korte Suprema na unconstitutional. Nasa Senado ang aming senior correspondent na si Eimor Santos. Eimor, ano na ang latest dyan?
Menchu, as we speak, anytime now ay magbobotohan na ang mga senador. Halos 4 na oras na silang nagdedebate sa plenaryo matapos ngang magmosyon si Senador Rodante Marcoleta na i-dismiss o ibasura na ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte dahil nga doon sa naging desisyon ng Korte Suprema na unconstitutional o labag sa konstitusyon at walang bisa yan. Kabilang anya sa mga violations ang paghahain ng hindi isa kung hindi apat na impeachment complaints laban sa bise kahit na nakasaad sa konstitusyon na isa lang kada taon ang maaaring i-file. Hirit pa niya, kumbaga sa kanin, hilaw na hilaw daw ang impeachment complaint na isinaing ng Kamara. At kung pagbabasehan daw ang unanimous decision ng Korte Suprema, ni hindi na raw dapat nangahas ang Kamara na maghain pa ng motion for reconsideration.
If you are a practicing lawyer worth your salt, you are confronted with the unanimous decision of the Supreme Court. In a firm voice, it says this is unconstitutional, void ab initio, violative of due process, and the Senate never acquired jurisdiction over this. And it is immediately executory. Parang sinasabi niya sa'yo, wala ka ng room mag-file niyan.
Agad namang tumayo si Senate Minority Leader Tito Sotto para kwestiyonin yan. Giit niya, hindi pa pinal ang desisyon ng Korte Suprema kaya nga raw nito hiningan ng komento ang bise. Dagdag pa niya, unanimous man ang desisyon ng Korte Suprema, hindi ibig sabihin tama na ito. Lalo na't iniba nito ang ibig sabihin ng salitang initiated kung kaya nito nasabing initiated o sinimula na ang unang tatlong impeachment complaint laban sa bise kahit hindi naman na-refer sa House Committee on Justice o inendorso ng mga mambabatas.
If there is a mistake, a unanimous decision could become a unanimous mistake. In the words of retired Supreme Court Senior Justice Antonio Carpio, I quote, "The said Supreme Court decision practically voided the impeachment proceedings against former President Joseph Estrada and former Chief Justice Renato Corona."
Hirit niya, huwag naman daw itong forthwith o agarang ibasura. Sinusugan niya ni Deputy Minority Leader Risa Hontiveros na naglatag pa ng mga cases kung saan binaligtad ng Korte Suprema ang mga unanimous en banc decisions. Pinaalala naman ni Senate President Chiz Escudero na nagkasundo na sila sa caucus na tatalakayin ng Supreme Court ruling ngayong araw, pero buwelta ni Sotto, wala pa kasing naihahaing MR ng pagkasunduan nila yan noong nakaraang linggo.
So sa ngayon, Menchu, na narinig natin na nagsasagawa na ng botohan yung mga senador patungkol dun sa unang motion or dun sa motion ni Senate Minority Leader Tito Sotto. So ang una kasing nag-motion ay si Senator Rodante Marcoleta. Ang gusto niya i-dismiss yung impeachment complaint. Pero dahil nga may precedence o mas mataas daw yung motion na ginawa ni Senate Minority Leader Tito Sotto, yun yung pinagbobotohan sa ngayon, yun yung i-table o isantabi muna, wag munang pagbotohan kung anong gagawin ng Senado habang hinihintay pa yung tugon or yung resolusyon ng Korte Suprema doon sa motion for reconsideration. Ngayon, sumang-ayon na rin si Senator Marcoleta na willing siyang i-amend naman yung kanyang motion, sa halip na dismissal ay i-archive yung impeachment complaint or isantabi din muna at bubuhayin na lamang kung babaguhin ng Korte Suprema yung nauna nitong desisyon. Menchu.
Alright, maraming salamat, Eimor Santos, nag-uulat ng live mula Senado sa Pasay City.